Yan po yung kanawayan natin tsaka talisain. Nasa 4 months na po yan. Tapos yan po yung kanawayan, parehas po silang babae, 4 months din. Papakainin po natin yung mga manok natin. Ito yung white hats. Tsaka talisain. Ito po yung alimbuyugi natin. 6 months. Naglalaban na po yan.
Ay, girl.
Ito po yung white hats natin, 7 months. Malaki yan. Kaya lang, naglulugon pa. Ito po yung sweater natin. 4 months. Malalaking lahi po yan. Yan po yung sweater natin. 8 months. Malaki po yan. Galing game farm. Game farm. Sa susunod po, papakita natin kung paano mag-practice ng manok. Salamat!